Sino yan?
Si Blackjack. Asa kita tinugwayan ni Jack Jack ini?
Ah, si Black Jack. Hila-hila ni Jack Jack.
Ah, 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 ito. Kanin damo boy, kay madayo ka. Madayo ka, makadto ka Dolores boy. <laughs>
Ito yung, ito saan yan?
Hinunoy.
Ante ka Borongan?
Dere, ato anti kang haboronggan. Ayan si Nonoy. Pupunta si Nonoy sa Dolores, magbubulog. Ayan. Imo dadamuon dito, Nonoy, ha? Imo hirap pasisikatan, Nonoy, ha?
At pagkatapos nga kumain ni Blackjack ay agad naman itong nilabas ni Tatay Buyong para na rin makasakay doon sa aming sasakyan ng mga barako mga mare doon sa tricycle. Kaya ayan si Blackjack excited na excited mga mare dahil ilang araw na siyang hindi nakapag bulog. So ayan mga mare, dahil malayo-layo ang aming biyahe ngayon dahil magbabiyahe kami patungo sa Dolores, doon sa aming bahay dahil yung aking kapatid ay doon nakatira at nagpasya sila na magbabuyan din. Kaya may mga inahin sila na ngayon yung isa ay sakto na daw na bubulugan.
Opo, uni na kay ma ma kuan kita. Ma-stop.
Kaya ayan, umaga pa lang ay umalis na kami sa bahay para hindi ganun kainit. At bago kami magbiyahe ng mahaba-haba, ayan, pinainom muna nga namin itong sasakyan ni Blackjack, baka mamaya ay uhawin. Ayan, nagpagasolina nga lang kami dyan mga mare para naman hindi magkaroon ng problema kung tayo ay magbibiyahe ng malayo-layo. Dapat natin i-check mga mare na maganda ang ating sasakyan at may syempre may gasolina. <laughs> So ayan na nga, patungo na kami doon sa aming bahay. Kasama ko nga pala si Jack Jack dahil hindi yan magpapaiwan dahil alam nyo na kung nasaan ako ay nandun din siya mga mare. Ayan nga yung aming driver. Yan yung asawa ng aking kapatid na si Kuya. Kaya ayan sila yung kumuha ng barako doon sa bahay dahil hindi makasama yung asawa ko at saka si Tatay Buyong dahil si yung asawa ko ay nandun sa merkado nagbebenta ng karne at si Tatay Buyong naman hindi siya nakasama dahil siya yung nagpapakain ng aming mga baboy pag umaga mga mare. Kaya ayan, nagpasya na lang kami na yung pinsan ko na lang yung kumuha ng, ng barako sa bahay. Kaya ayan, siya yung nagda-drive dahil alam niya naman yung kalsada papunta sa amin. Dahil papunta sa amin mga mare ay napakaganda ng kalsada. At eto na nga, sasabihin ko na sa inyo kung bakit maganda ang kalsada papunta sa amin. <laughs>
The struggle is real. <laughs> Ito yung kalsada dito sa amin na hindi maayos-ayos.
Kaya pahirapan pag ano, pag maulan dito, ayan o. Mga sira na. Ayan. Simula pa lang to, marami pa to doon sa ano, unahan. First round, may second round at third round pa to. <laughs> Ito yung second round ng struggle. Ayan. Diba? Mga sira-sira yung kalsada dito. Yeah. Ah. Ayan. Ito yung third round.
Itong pinakamano.
Ito yung pinaka masarap na daan. <laughs> Ayan, sira na sira na.
Maulan din eh.
Opo.
Maulan din eh.
Opo. Laka.
Eh.
Namatay eh.
Oh my God.
Ang ulan ito ni.
Oo, ay, nako. Akyat na kami ng bundok. <laughs> Kasi kaya. Bababa na kami. Mm.
Adi na mga sakit din eh.
Ha?
Sakit din eh.
Dako. Ano nga dako?
At fast forward na nga tayo mga mare. Pagkadating nga namin dun sa bahay namin ay agad naman na inilabas si Blackjack para na rin makapagpahinga bago siya magbulog mga mare. Pero eto nga, excited na excited nga si Barako na si Blackjack magbulog dahil ilang araw siyang hindi nakatikim ng sarap. Kaya ayan, nagmamadali na siyang makapunta dun sa inahin kaso hindi pa pwedeng pabulugan agad dahil kailangan pa siyang magpahinga dahil malayo ang biniyahe namin mga mare. Kasi kung pasasampahin natin agad ang ating barako, marahil nga ito ay hindi makabuntis or hindi makadami ng anak mga mare dahil pagod pa siya mga mare.
Imo na naman na.
Kaya kailangan muna, kaya kailangan natin siyang pagpahingahin muna bago natin isalang.
Imuunim nga twenty. Diskorean hira bugway.
Kaya ayan, hindi na siya mapakali, di ba mga mare?
Ay,
<laughs> Nakikita nyo naman kung gaano siya ka-excited.
ah, kan.
Kaso mga mare, yung inahin ng aking kapatid ay hindi pa sakto na pagbulugan.
Magpa-check up ko kanay.
Or ito yung tinatawag na hindi pa standing heat mga mare, dahil pang three days pa lang na naglalandi itong kanilang inahin.
Pero nit ka adlaw ora kagamit.
Dahil kung standing heat na to mga mare, malalaman natin kung standing heat na yung isang inahin kapag hindi na ito gumagalaw kapag sinasakyan natin doon sa kanilang may baywang at hindi na to umiimik.
Hala na, ano pa mo? Didiri ito.
Or yung kanilang Uh, ari ay mayroon ng mga water water.
Yung ano, ayun, tanggalin mo na yan, kuya.
Charing!
Oo.
<laughs> So yun yung mga senyales kung uh, standing heat na yung ating inahin.
Ama, ama, sada.
Kaso sa kasong ito na inahin ng aking kapatid ay hindi pa ito yung right time para pagbulugan natin dahil mga mare, maingay pa yung kanilang inahin at ayaw pang magpasampa sa barako namin. Kaya ayan, nahirapan kami na mailabas si ba- Blackjack dyan sa kulungan namin dahil, dahil maingay yung kanilang inahin at gusto pang lumabas sa kulungan niya.
Ba wait, makuan eh. Makuan eh, kuya. Yan. Ah, wait, okay na eh, sada.
Ayan no. <laughs> Ay nako, ay si Blackjack pa naman, excited na excited siya kasi ilang araw nga na hindi siya na, nakapagbulog.
Ah. Ah, virgin in?
Kaya ayan.
Ah. Oo. Diri pati pakas tataiwanay. Di, di matutuhay.
Wag mo yan dyan iharang. Hindi yan kasya dito mo iharang. Kasi hindi kasya. Hindi kasya yan.
May hibang hi kuan, blackjack.
Kaya nagpasya na lang kami na hindi na pabulugan yung inahin kasi kawawa yung inahin. Gustong lumabas sa kulungan niya. Kaya ayan, nilabas na nga lang namin si Blackjack dyan sa kulungan at ipinasok na dito sa sasakyan sa tricycle kasi uuwi na din kami patungo sa bahay namin.
Ingka, ate uli ka na? Nakatira hi blackjack? Nakatira hi blackjack? Oo. <laughs>
Pero kahit ganun pa man mga mare, kasama yan sa paghahanap buhay dahil hindi lahat ng pagkakataon ay makakapagbulog ka dahil kung minsan yung inahin yung ayaw.
May blackjack mauli na. Yan. Ano, blackjack?
Kahit gusto man ng barako natin, yung inahin ay may ayaw, wala tayo dun magagawa dahil kapag pinilit natin na pabulugan yung inahin na ayaw magpabulog ay yung magiging resulta nito mga mare ay hindi magiging madami yung kanyang anak or
Okay ka man lang dida, ano? Dida laha. Baba. Ripa.
Ka three days pa man lang ngayon yan ah.
Magiging sanhi pa to na may stress yung ating inahin. Kaya kung magpapabulog kayo mga mare, tandaan na kailangan standing heat yung inyong inahin bago nyo ito pabulugan pa.
Ika three days pa lang ani mamangkos. Diri.
Nang sa ganon ay makarami kayo ng biik. Kaya ayan mga mare, hanggang dito na lang muna ang aking video. Hanggang sa susunod. Salamat sa inyong patuloy na panonood. Bye-bye! God bless!